Hello po mga kababayan at mga kaibigan, mga mahal po naming taga-subaybay, mga kapatid sa Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa buong mundo, sa iba't ibang panig ng daigdig, sa ibayong dagat, mga kapatid, mga kaibigan at mga mahal na sumusubaybay po sa amin sa ating ginagawang palatuntunan at pagtalakay ukol po sa pag-expose sa taong ito na si walang iba kundi si Epipanio Labrador alias Dog Food. Mga kababayan at mga kaibigan, naisip ko na dito ako magpasimula na gumawa ng vlog dito sa lugar na ito para makita nyo naman yung isa sa mga lokasyon at lugar na ating napuntahan at napasyalan. At dito, itong lugar na ito ay iniaalay po natin kay Epipanio Labrador. Alam nyo po kung ano itong lugar na ito, mga kaibigan, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ipapakita ko po sa inyo. Yan.
Wow naman!
Ang ganda po, ano po.
Wow! Wow!
Ito po ay simenteryo. Pero maayos naman ito. Atras ako ah. Ayan. Ito, napakaganda itong sementeryo dito. <laughs> Dito ko naisipang mag-vlog. Alay natin kay Epipanio Labrador ito. Kaya dito ako sa sementeryo nag-vlog, mga kababayan at mga kaibigan, mga mahal na kapatid. Kasi ang ganda po kasi ng view po dito sa nadaanan naming lugar. At papunta tayo kasi sa ating bayan at nadaan lang po kami dito. Kaya naisip ko po na dito po gumawa ng content. Sa pagkakataong ito, mga kababayan at mga kaibigan, mga mahal po naming mga taga-subaybay, pasensya na po kayo at medyo gumagalaw-galaw yung ating <laughs> video sapagkat ito ay hinahawakan ko lang. Nakalimutan ng inyong lingkod ang ating mga <laughs> gamit sa pang-vlog. Kaya eto, tiyaga-tiyaga muna tayo at hinahawakan ko itong cellphone natin para lang makapag-vlog at makapag-update sa inyo ng kaganapan ukol dito kay Epipanio Labrador. Mga kababayan at mga kaibigan, mga mahal po naming taga-subaybay, sa video po na ito na ating ipapapanood sa inyo at tayo ay nagpapasalamat kay Dan Agan Balita dito sa video na ito na ating nakalap para makakuha lang po ng impormasyon tungkol dito kay Epipanio Labrador na patuloy na sumisira hindi lamang sa iglesia kundi ito pala ay binabayaran talaga sapagkat dito mismo sa kanyang video ay babanggitin niya kung sino-sino po yung mga tao na nasa likod ng kanyang ginagawang paninira. At ito po ay mapapanood natin, mga kaibigan at mga kababayan.
Panoorin yung mabuti ito at pagkatapos ay bibigyan natin ng bawat reaksyon yung kanyang mga sasabihin sa bidyong ito.
Labrador, aka Labador, mga kabalitaan.
Income ko eh. Sapat naman para sa amin sa YouTube. Tingnan niyo yung mga views ko noon na hindi ko tinitira si Bongbong. Ang dami. Unang open ko pa lang, makita mo, libo na agad. Ha? Libo na agad yung nanonood. Kasi sinusunod ko yung gusto ni Romualdez, sinusunod ko yung gusto ni Bongbong, sinusunod ko. Kasi alam ko naman, eh, isang connection lang niya sila eh. Oh, Bongbong ibababa kay Romualdez dahil alam nila na tayo dito, makakapagsalita tayo ng todo, makakapagsalita. Kilala niyo naman si Epipanio Labrador pag nagsalita, wala tayong preno dito. Pero na-realize ko isang araw, hindi ko sinasadya. Habang tinitignan ko si Sara, ramdam ko yung sakit na nararamdaman niya eh, bilang isang Bisaya din eh. Ramdam ko, sobrang naramdaman ko, sobrang naawa talaga ako kay Vice President Sara Duterte. Sobrang naawa ako, grabe. Hindi ko mapigilan. Alam ko mawawalan ako ng mga views dahil nga sa tinira ko ngayon, ilalabas ko yung sikreto ng mga Marcos eh. 'Di ba? Hindi ko na kaya eh. Pasensya na talaga, hindi ko na kaya. No? Hindi ko na kaya yung inuutos pa ng mga dahil lamang sa utang na loob na yan, putang inang utang na loob na yan. Kaya nga hinihintay ko na lang eh sana mabenta yung aming lupa para mabayaran ko yung ano na yan. Yung utang na loob na yan. Pero hindi ko na kayang gawin. Kaya may rason ako mga kababayan. Huwag niyo akong pilitin. May dahilan ako. Sabi ko nga, hindi kasi kayo eh. Hindi kayo. <laughs> Hindi kayo yung nasa... Ang alam niyo lang manood. Ang alam niyo lang ano. Pero ganun pa man, di pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Darating ang panahon na although mawawalan ako ng income sa YouTube dahil nga sa ito, kita niyo naman. Siyempre, magagalit yung mga followers, di ba? Ni BBM kasi nga, di ba? Pero pag nalaman naman ito ng tao, may maintindihan nyo kaya pala. Kaya pala umatras na si Epipanio kasi karumal-dumal naman talaga na yung iuutos pa sa kanya. Tama na yung kay John Amores na nagkamali ako doon. Tama na yun, tama na yun, tama na yun. Pero sabi ko nga, kung sino man yung babaeng nag-utos dito sa akin, doon ko na lang sa Senado sasabihin para at least doon naka-out tayo. Di ba? At least doon, nakaano tayo doon, naka-out, nakasumpa tayo kung sino talaga yung babae na yan na nag-utos na yan. So, di ba? So, ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, simula ngayon, Na okay lang tanggapin man ako hindi ng aking mga kababayan o ng aking mga kababayan na Bisaya mo nagingon na ako na dili man ta perpekto pero sukad karon, no? Dili ko musugot na daog-daogon na lang gid ninyo si Vice President Sara Duterte. Nahibalo ko na, di ba? Pero hinaot unta na, di ba? So sa atong mga kaigsunan na mga Bisaya, mag-ingat po kayo. Lalong-lalo na po doon sa mga vloggers na ginagamit ngayon ng mga Marcos. Habang maaga pa, umalis na kayo. Baka matulad <laughs> kayo sa akin. Pero sa bagay, kaya nga kasi hindi nga ibinibigay ng mga Marcos, ng mga ni Romualdez, yung mga mabibigat na usapin, yung mga, alam niyo, yung mga delikado. Kasi, eh, ano sila, nakalantad sila. Kukuha niyo yung punto, yung ano ko, yung punto ko. Kaya sa akin ito ay pinagkatiwala ni Romualdez, itong paninira kay Sara. Dahil, tingnan niyo naman, di ba? O, nakukuha niyo ang punto ko. Kaya sa akin pinagawa. Ngayon, sobra na eh. Hindi na makatao yung pinapagawa nila sa akin. Kaya, yung konsensya baga, kung nagawa ko man dahil siguro dahil na lamang sa natuwa ako, dahil natulungan yung tatay ko na nailibing na maayos, yung anak ko na nagkasakit ng mga panahon na yun na talagang grabe. Pero hindi ko na naisip eh na, teka, baka ano to eh, baka, di ba? Sana naintindihan niyo ko. Accept ko na nagkamali ako. Tinanggap ko agad yung, aaminin ko totoo, hindi ko alam kung totoo ba tong tungkol kay Amores tsaka kay Sara. Pero dahil nga sa ito ang inutos sa akin ng babae, ito ay malapit ho kay Marcos. Mapakita ko po dito ang video. May video po ako. May video po ako na itong babae ito malapit kay Marcos, malapit kay Romualdez. Ito'y tao po talaga ni Romualdez. Isa tong sabihin na lang natin na marahil ay nakaharap na rin ito ni Sara. 100% nakaharap na to ni Sara. Ayaw ko lang sabihin dito kasi mahirap na baka sabayan ng ibang ano. Pero kung ako ay magsasalita dyan sa Senado at bibigyan ako ng chance kung ano-ano yung inuutos sa akin para lamang masira ang mga yan, nasa listahan niya si Bato. Nasa listahan yan na maipapalabas dito na ano para lalong madiin yan si Bato. No? Kasi walang ibang tinatanggihan eh. <laughs> Tinatanggihan ng ibang mga vloggers ni Bongbong yung mga gusto nila pagawa doon sa mga vloggers nila na binabayaran nila. Tatanungin niyo ko kung binabayaran. Yes, totoo yan. Kasi kung ako nga mismo eh, Kung ako nga mismo, di ba, kapalit lamang nung ano, para ako sa akin naman, hindi ako nagbabayad. Siguro, kaya ako natanggap yon dahil sa tuwa ko lang, dahil natulungan nga yung tatay ko na mabilhan ng kabaong na maayos, yung anak ko naman nung nagkasakit, pero hindi ko alam na may kapalit pala yun. Pero hindi ko na kaya eh. Managingon na ako na dili na nako kaya ang ipabuhat pa sa mga yawa ni mga nakaingon jud ko. Ito rin at least na natuklasan ko rin sa sarili ko. Ako mismo nakatuklas na akala ko nga na hindi ganun ang mga Marcos, hindi ganun si Romualdez, pero ako mismo nakasaksi. Kaya bilang isang tayo, may karapatan tayong meron tayong ano eh na makarealize tayo. Kaya nung na-realize ko, teka, mukhang mali. Hindi dahil lang sa pera, ano ko yung kapwa kababayan ko Bisaya. Mukhang hindi na kaya. Kung ano man ang kahinatnan nito, at least nasabi ko ang totoo. At kung ano man yung mali ko, at least naitama ko.
Yun po yung kabuuan ng video na ating nakuha sa isang kasama natin nagbablog din, si Dan Agan Balita. Shout out Sir Dan Agan, mabuhay ka po sa iyong channel. Salamat po sa pagbabahagi ng video ito. At sana po mga kaibigan at mga kababayan, itong mga sinabi ni Epipanio Labrador sa video niyang ito ay naliwanagan po kayo. Naliwanagan po kayo kung bakit niya ginagawa ito. Naliwanagan po yung mga sumusubaybay sa kanya, mga tagasunod niya, yung mga bilib na bilib sa kanya at umiidolo sa kanya. Left the group. <laughs> Yan ba ang susubaybayan nyo ng kanyang programa? <laughs> Narinig nyo na. Narinig nyo na. Hindi ko na kailangang paliwanagan pa sapagkat mas malinaw pa sa kristal yung mga ipinahayag niya na pagbubulgar, pagbubunyag. At aabangan natin yung kanyang pagpunta sa Senado para tumistigo. Aabangan natin yan. Kaya mga kababayan, hindi talaga pumapayag ang Diyos na ang mga ganitong tao ay mamamalagi sa kanyang ginagawa, lalo na sa paninira. Gagawa siya at gagawa ng paraan para mabigyan ng hustisya ang mga taong siniraan ng taong ito. Sana po huwag kayong magsasawa na sumubaybay sa atin sapagkat patuloy pa nating babantayan ng gagawin ng taong ito at kakalap tayo ng maraming impormasyon para maipahayag po namin sa inyo at maisiwalat po namin sa inyo ang buong pagkatao ng taong ito na sumisira po sa Iglesia ni Cristo at lumalapastangan sa aming namamahala. Magandang araw po sa inyong lahat at muli po ay bumabati po kami sa lahat ng mga Nanonood po sa amin, sumusubaybay sa ating palatuntunan, sa ating mga pagtalakay. Diyan sa ibayong dagat, hindi ko na po kayo maiisa-isa mga kababayan. Lalo na po sa mga sumusubaybay sa atin ng mga kapatid. Sa Luzon, Visayas at sa Mindanao, magandang umaga, magandang araw, magandang gabi sa ibayong dagat. Mag-iingat po kayo lagi. God bless po sa ating lahat.
Ito po ang inyong lingkod, Epipanio Labrador.